Magandang araw mga mi! Sa video na ito, gagawa tayo ng simpleng ulam na masarap at sulit. May natira kaming ulam mula kagabi at imbis na itapon, i-renovate ko na lang ito. Oo mga mi, i-renovate ko ang ulam namin kagabi. Renovate talaga! <laughs> At dagdagan ko ng sitaw para mas maging masarap at bagong luto. Kung may natirang ulam din kayo, swak na ideya ito para hindi masayang ang pagkain. Ang sarap kasi ng ulam namin kagabi kaya naisipan ko dagdagan na lang ng sitaw. Ayun na, ang natirang ulam mula kagabi ngayon ay may bagong buhay dahil sa sitaw. Minsan hindi na kailangang komplikadong luto para mukhang bagong putahe. Sana ma-inspire kayo at magamit ito sa inyong mga natirang ulam. Ngayon, magdagdag tayo ng isda sa ating ulam. Steam na isda, isa sa mga paborito namin. Madali lang itong lutuin mga mi at hindi na kailangan dagdagan ng maraming sangkap. Masarap na siya as in talaga. Para sa isda, basta fresh, kahit walang dagdag na sangkap, pwede na. Pero kung bangus naman, kailangan lagyan ng konting seasoning para mas masarap. Kaya kung magmamadali ka, mga mi, at gusto mo ng mabilisang luto, swak na ito ang steam na isda. Dahil tapos na ako magluto, maglinis muna ako dito sa aking maliit na kusina. Dishwashing liquid ang aking panlinis dito sa kusina para mawala ang langsa. May nabili pala akong Seaways Washing Machine Cleaner. Five years na kasi itong washing machine namin. May eco-tab naman para malinis siya. Pero minsan may amoy na talaga ang damit kahit bagong laba. Ang Seaways Washing Machine Cleaner ay maganda para matanggal ang mga dumi at amoy na naiipon sa loob ng washing machine. Kahit na malinis tingnan ang labas, may mga residue pwedeng magdudulot ng bad odor o magpapatagal sa performance ng washing machine. Kaya subukan natin ito mga mi, kung talagang makakatulong ito. Yan, tatry natin. Sana makuha natin ang best result para maging mas fresh at maayos ang paglalaba. Kung gusto nyo ng update, siguro ipapakita ko sa inyo ang result. Habang hinihintay ko na matapos ang paglilinis ng washing machine, may naisip akong gawin. May mga damit kasi akong may mga butas at sayang naman kung hindi ko ito maayos at magamit pa. Kaya't ngayon, magtatahi muna ako habang naghihintay. Alam nyo ba, kahit simpleng tahi lang, nakakabuhay ng mga damit na akala mo'y hindi na magagamit.
Yan, habang naghihintay tayo sa washing machine, naaayos ko pa ang aking mga damit. Ayusin ko muna itong mga gamit ko sa pananahi. Dati pa talaga akong mahilig magtahi, kaso nasira lang yung maliit kong makina, kaya mano-mano na lang ako. Pero kahit ganon, hindi pa rin ako tumitigil sa hobby ko. I-organize ko muna itong mga botones, sinulid at iba pang gamit para maging malinis at maayos itong basket. Pag magulo ang mga gamit, malaki ang chance na mahihirapan kang maghanap ng mga kailangan mo. Kaya't ang unang steps, i-organize ang lahat. Hindi ko lang ito gagawin para sa pananahi, kundi para na rin sa lahat ng gamit ko dito sa bahay. Kapag maayos ang lahat, hindi na ako nahihirapan at mas magiging efficient sa mga ginagawa ko. Natutunan ko rin na hindi lang pananahi kundi sa lahat ng aspeto ng buhay. Mahalaga ang pagiging organisado. Sana ma-inspire kayo na maayos din ang inyong mga gamit at hindi mahirapan. Don't forget to like, share, and subscribe. Hanggang sa susunod!